Yung guys, oh. Dito sa Allen Samar, sa may pier. Yun oh, lumubog yung barko. Yung dulo. Kahapon pa daw yan, may ano pa yan, may kotse pa dalawa sa ano, na lumubog. Tumagilid oh. Lumubog yung buntot. Ah, ito yung barko namin guys. Sakyan pa tawid ng Matnog. Yung kawawa yung barko oh. Ito yung sakyan namin barko guys. Pabalik ng Matnog, Bicol. Ah, Matnog, Sorsogon pala. Ah, pagod mag long ride, ang layo.
Doon tayo pupunta no. Yung nailaw na yun oh.
Alin? Hindi, layo pa.
Ayun nga, yung nailaw na yun oh.
Buya yan pre. Kawawa yung motor natin guys.
Nakarating ka na rin ng Maynila, ng Maynila o first time mo din? First time mo makatong Maynila?
Karating na yan sa, sa Laguna.
Oh, naka, nakapunta ka na Laguna pre, nakapunta ka na.